Maraming agam-agam ang pumapasok sa aking isipan. Bakit marami pumapasok sa kapatiran? Ano bang makukuha nila dyan? Bakit lagi silang nakangiti at puno ng kasiyahan? Ito ang mga tanong na gusto ko maliwanagan. Gusto kong mabigyan ng kasagutan para mawala ang mga tanong sa aking isipan kung gaano kasarap ang mapabilang sa isang kapatiran. Gusto ko din mapabilang. Yan ang salitang tumatak sa aking isipan. Gusto ko din makapagsuot na pinapangarap ng ilan. Gusto ko din ipagsigawan kung bakit Alpha Kappa Rho ang aking sinalihan. Ito ang kapatiran ko. Ito ang samahan na tumanggap sa akin ng buo. Ito ang inaniban ko para makatulong sa kapwa ko Pilipino. Isa akong ordinaryong mamamayang Pilipino na nangarap makatulong sa bayan ko, makapagsilbi gamit ang kakayahan ko at makapagbigay ngiti sa labi niyo. Ito ang kapatiran na tumanggap sa akin ng buo, na hindi nagdalawang isip na tanggapin ako. Hindi ko man naranasan ang hirap na pinagdaanan, pero tinanggap nila ako ng buo at walang halong pag-aalinlangan. Naglalagablab mula sa kaibuturan ng aking puso. Kasiyahang hindi matutumbasan ng anumang yamang sa mundo. Ipinagmamalaki ko na mapabilang ako sa kapatiran na pamilya ang ituturing sa'yo. Taos puso ang aking kasiyahan. Patunay ang ritual sa aking kanang kamay kung gaano ko pinagsisigawan. Alpha Kappa Rho ang aking inaniban. Pagpupugay sa lahat ng kasapi ng kapatiran. Pagmamahalan lagi ay panatilihin sa bawat membro na kabilang. Ipagpatuloy ang nasimulan. Lagi naglalagablab ang pusong gustong tumulong sa bayan. Maraming salamat, Malinao Skeptron Council, at sa aming MGS Arthur Pongs Pendia sa paggabay sa lahat ng chapter para mapabuti at mabigyan ng magandang ideya. Isa ka sa naging magandang ehemplo para lahat ng miyembro ay mapagbuklod-buklod mo. Maraming tao ang gustong mapabilang dahil sa magandang hangarin na makatulong sa bayan. Ang Alpha Kappa Rho ay isang kapatiran na kahit kailan hinding-hindi ka iiwanan. Long live Alpha Kappa Rho! Long live Alpha Kappa Rho! Long live Alpha Kappa Rho!